Sir, ah, ano pong um, feeling niyo after niyo mapanood yung Beyond the Call of Duty?
Well, maganda pero meron akong kompromiso ngayon, so hindi ko matapos. So, pinakuha ko na lang yung kopya para mapanood ko ng husto.
Mhm.
Maganda.
Yeah.
Bitin nga, eh.
<laughs> Yeah. So, sir, ah, la <laughs>
May nag-aantay kasi. <laughs> Uy! Kumusta ka na?
Eto.
Sir, ano po yung mga abangan natin na may mga ipro-produce pa pa po kayong mga films?
Ah, oh, <laughs> ewan ko yung susunod na ipo-produce natin. Marami naman, so pumipili pa sila.
Mhm. Yeah, ano pong masasabi niyo sa ano po ng anak niyo ng acting?
Ah, di ko alam. <laughs>
<laughs> Yan. Hmm.
Pero he's trying his best. Trying his best naman.
Mhm. Yeah. So, <clears throat> sir, ah, of course ngayon na uh, active na naman yung pageant world and yung ugong-ugong na ah, ano nga po baka in the future bilhin niyo yung ah, Miss Miss Universe ah, <laughs> franchise is that I mean is that mhm.
Di pa naman, pero kung kinakailangan, kinakailangan ng ating bansa, baka, baka sakali.
Mhm. Mhm.
<laughs>
So, ano pa pong mga big projects ang abangan natin sa L C S ngayong ah, twenty twenty-five and twenty twenty-six na rin?
Well, ah, concentrate muna kami sa mga kuwan. Aside from mga production, ah, concentrate namin yung mga mining namin.
Mhm.
Ah, gold mining here and in Indonesia.
Mhm. Mhm. So, last na lang po, ah, we have many Korean ah, fans din na nag-view sa channel. Aside from Lee Seung-gi, ah, may iba pa po ba kayong planong dali, dali na Korean artist dito?
Ah, yeah, si Ma Dong-seok, yung Big Pan.
Oh, yeah, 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 yeah.
Oo. Gusto niya magtayo ng ano dito, ng ah, studio, parang Hollywood, para gagawa sila maraming pelikula rito.
Boxing or Oh.
So nag-usap na kami at tatlong beses, inaantay ko na lang yung pagpunta nila dito.
Mm. And eventually, contract signing and everything.
Yeah. Maganda yun para maihalo natin sa mga local artist natin.
Okay, thank you po, sir.